Lahat ng sama ng loob, bigay nyo na sa Diyos. Lahat ng mga bigat na iyong dinadala, lahat ng sama ng loob, lahat ng mga hinanakit, lahat ng ating mga baggages, lahat ng mga memorya natin ng nakaraan na hanggang ngayon ay nakakaapekto pa rin sa atin. "Come to me," ang sabi ng Panginoon, "all of you who are tired and weary and heavy laden, so that God will give you rest." Gusto kang pagpahingahin ng Panginoon, pero gusto mo ring dalhin yung mga bagahe na yan. Ang sabi ng Panginoon, gusto mo ba na makasama ang Diyos? Gusto mo ba na maging epektibo kang tatay sa iyong pamilya? Gusto mo ba na maging epektibong nanay ka sa iyong pamilya? Lay aside, strip off, iwanan ang lahat ng mga bagaheng ito so that you can run the race, ano daw? With endurance. Hindi ko alam kung nararanasan nyo kapag kayo ay nagpabiyahe, ang dami nyo dala. Tapos alam nyo, sa pier, sa mga airport, may tinatawag tayong porter. Alam niyo yung porter, di ba? Yung mga porter, sila yung mga nagsisilbing, nag-o-offer ng tulong sa atin. Pwede ba? Pakibitbit na. Kasi nga naman, ayaw nila na bihis na bihis ka, makeup na makeup ka, pero ang dami mo dala-dala. Pero dahil minsan sa ating kakuriputan, kasama na ako dyan, ganyan din ako. Hanggat kaya mong dalhin, dadalhin mo na, di baling pawis ka. Amen, di baling mahirapan ka, wag mo lang maipadala. Pero napansin niyo ba, kapag bigat na bigat ka at naipasa mo yung bigat na yun sa iba, is one of the most wonderful feeling in the world. Ang sarap ng ganung pakiramdam. Yung bigat na bigat. Sino sa inyo